Mga idol, what's up? Ayan, ah, magandang araw sa inyo. Ayan, ah, magkasama na kami ngayon ni ah, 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 Boss Romy, ni Idol Romy.
Magandang araw, magandang araw.
Waiting kami kay ah, Vice dahil ah, nagpe-prepare lang din siya.
Nagbibihis lang mga lods.
Ayan, buti na ispatan ko si Idol Romy kanina paglabas ko ng ah, aming ah, gate. Saktong-sakto yung pagdaan niya. <laughs> Dahil dito siya nadaan sa amin dahil ah, kabisado niya yung daan dito. Para, oo, para hindi na siya maligaw.
Maliligaw na sana ako.
Ayan, ah, Boss Romy, ah, paano mo naman yung ah, channel at ah, yung page mo?
Ah, shoutout pala sa lahat ng nanonood dyan. Pakipalo naman ng Facebook page ko, Tata Vlog.
Tata Vlog. Ayun, follow nyo siya mga idol, mga guys.
Yan. Yan. Thank you so much.
At sa YouTube channel wala?
Thank you. Wala po.
Ayun, wala siyang YouTube channel. Ayun. <laughs> Follow nyo siya mga idol ah, sa kanyang ah, F B page.
Yan, F B page ko.
Ah, ano yun?
Tsaka
Tata Tata ayun, Tata Vlog.
Tata Vlog.
Ayun. Yung page niya, i-search nyo siya mga guys, mga idol.
Tsaka sa Facebook profile pala.
Facebook profile din, ayan.
Ah, sa ano, Romy Campo Redondo.
Romy Campo Redondo, ayun.
<laughs> Redondo.
I-search nyo lang din.
Pakipalo na lang. Thank you, thank you.
Paki-follow sa kanyang profile at uh, kanyang page.
Thank you so much.
Ay, yeah.
Oh.
<laughs> Meron tayo dito ang Alfonso at Jean para mamaya yan pagkatapos ng shooting, meron tayong kaunting tagay. Dala yan ni uh, Idol Romy.
Oo, pang, pampainit yan, pampainit lang.
Itong painit.
Konti lang.
<laughs>
Sunod dito tayo.
So ayun na nga mga idol, ah, papunta na tayo doon sa ating ah, meeting place. Ayan, naka-tricycle kami, tricycle ni ah, Idol Romy. Ah, sinundo namin si Vice. Ayan, nakasama na namin at uh, yun, papunta na tayo doon sa waiting shed, doon sa uh, Antayan. Kasi uh, may shoot na naman ang uh, San Joseño Vloggers. Kaya ayan, mag magsasama-sama na naman kami ngayon para sa isang uh, content at uh, new video. So ayan, samahan nyo kami mga idol. Mga idol, ayan, nakarating na tayo sa ating uh, meeting place at kung saan tayo uh, magko-content ngayon ng ating uh, pinaka video at uh, ang ating uh, shoot ngayong araw na to. Bali, ayan, uh, dumating na rin yung iba nating mga kasama, yung uh, ating mga ka-grupo, ka San Joseño Vloggers. So ayan, uh, ipapakita ko sila sa inyo at uh, meron pa tayong mga inaantay, uh, may da- inaantay pa kaming uh, darating na grupo rin namin. Uh, ito, update lang tayo mga idol. Ah. Ito na pala mga idol, si ano, si Derek namin, siya yung uh, pinaka mag-aano ngayon sa amin.
Yo, magandang hapon sa inyo lahat.
Ayan mga idol, oh, uh, yung mga kasama natin.
Ganun po, mga reaction na ito. Ang lakas ng sa pilahan sa toda niya.
Yan si Buloy. Doon na po ang mga ka, uh, San Joseño Vloggers natin, mga idol.
May mga kaldag.
Ito si Rusty.
Oh, sinabunutan nga siya ng
At si uh, ayan, si Idol Romy, ayan.
Ah, yeah.
Roms T V na, Roms T V na yan ngayon.
Roms T V na ba? Roms T V?
Sinabunutan siya ng special child.
<laughs> Halos lahat nagpalit na ng ano eh.
Sino yun?
<laughs> Ng, ng tawag dito.
Yung ka-vlog na sinabunutan ng special child.
Ah, Buloy eighty-one sana yung akin direct eh.
Pang...
Ang galing na.
Buloy eighty-one.
Nagkasa, mabakla ka ba? Bigla na.
Di ba Buloy eighty-one?
Di ba Buloy eighty-eight yun?
Buloy eighty-one.
Swerte yung gano'n, no?
<laughs>
Basta ganun, ganun.
Oo.
Ito, naku, may late development.
Uh, maliit lang na eighty-one. Nalaga ng kapatid ko yun?
Uh, paano pa gawin ngayon? Nakaangat na yun.
Ah, yeah, ito lang muna yung pinaka-update natin. Ah, may inaantay pa nga tayo mga idol. Ah, may inaantay pa tayong darating.
Di ba Buloy?
Si, ah, sila Jinbo at sila...
Number malalaki. I-press mo lang yung number.
Sino pa ba? Si ah, Mister Tan. Ayun.
Baba, ano ka lang.
Bibiliin mo lang.
Bago tayo mag-start ng ating ah, pinaka content ngayon, dito tayo, ah, dito kami magshushoot.
Ay, kada... Magkakapalya kada ano natin shoot.
Dito kami magshooting mga idol.
Yung nakalaraan, shoot ng biglaan yun, meeting lang yun, nag-shoot lang kami. Puro official lang yun. Official.
Di, sakto, sayang din yung
O yan, dyan na si Vice.
Ganda, ganda.
Sakto. Salamat Vice, nagdala ka ng ano, ah, uh, tawag dito, jug, tubig. Yan mga idol, nagdala si Vice ng uh, jug na may lamang tubig. Uh, bibila natin ng yelo yan mamaya para makainom lahat.
Mukhang lasing ka raw ah. Yelo yan, oh. Hangover ka.
Yelo na.
Ayun, may yelo na pala.
Sa ba to? Guys, workshop to ah.
Nice Vice. Salamat Vice.
Workshop natin to ah. Par, kuha ka na. Ikaw na videographer natin. Si Buloy na lang interviewin mo.
Geng, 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 geng. So yun mga idol, kakatapos lang namin mag-stretching. Ayan, mag uh, ayan nga, mag uh, stretch stretch, mag uh, tawag dito,
Diet ako nito, Derek. Unahan yung asawa ko nito.
Jokol-jokol.
exercise yung mga katawan namin para mabanat. Kasi uh, may gagawin tayong shoot. Ayun, medyo uh, may pagka <laughs> may pagka ano ito mamaya, uh, malupitang uh, mga banatan ng mga eksena.
Bawal dyan lang. Dito pa rin si Marsha.
So ayan, uh, update lang ulit. Okay, mga idol, ayan, uh, tapos na kami sa aming uh, practice, sa aming uh, ayan, uh, practice session.
Di, dapat nag-yelo. Pwedeng abusuin. So,
Dahil uh, tinuruan kami ni Derek ngayon ng uh, konting uh, pang uh, martial arts na magagamit namin sa aming uh,
Sobrang katin yan. Yan yung uh,
Direk, paano nga pa kuman?
uh, paggawa namin ng uh, kada content o ng aming uh, short, uh, mga film, mga parang mga indie o mga banatan, bakbakan.
Okay lang practice natin. And, soon, and,
on guard!
Ayun.
One!
So ayan, uh, medyo ipapasilip ko sa inyo. Ayan, yung mga iba nating tropa ay nagpa-practice pa rin hanggang ngayon.
Oh yeah!
Pero kanina, uh, hindi ko na lang naipakita, hindi natin na i-video, pero mas maganda kanina yung naging uh, uh, naging ano namin kanina, pagpa-practice, kasi sabay-sabay kami lahat habang uh, tinuturuan kami ni Derek.
Okay, water break sila. Maya maya onte, start na ulit mga boss, idol.
Sobrang uh, panalo itong uh, araw ng uh, shoot at yung uh, pagtuturo sa amin ni Derek ng uh, mga dapat naming ma <laughs> dapat naming uh, uh, malaman at uh, matutunan sa aming uh, sa aming mga video at sa aming mga gagawing content.
Pahinga konti. Malupit na ba?
So hanggang dito na lang muna ang ating update.
Pag nagaganyan.
And mamaya mag-update update ulit tayo sa ating uh, pinaka content.
Dapat nga para siyang ano eh,
Aye!
Go! Two, atras, para may belo, atras yung belo niya.
And on guard. Go!
Oh! Atras, Mar.
Boom! Ganda. Go! Boom! Ganda. Nice. Alright, okay na yan, okay na yan. Next tayo, wide upper. Harap sa likod, harap. Dito po tayo.
Upper naman pala.
So, wide upper to. Bang. Wide upper. Bang. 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 Mapunta ka sa buta. Alright, okay. Wait. And on guard. Go! Bang. Nice! Boom! Balikan sa tatalibog. Boom! Boom! Alright, isa pa, harap sa likod, harap. Nice!
Nice, nice, nice.
Nice. Uy, Vice!
Ganda.
<laughs> Puta ka rin, Uy!
Hangover.
Uy!
Maganda yung ano, maganda.
Oh!
Narinig na.
Sana dumating na si Jimbo.
Kaya salamat kaya. Thank you.
Alright. Let's go, let's go.
Pera muna, pera.
Oh yeah. Kakatapos lang namin kumain mga idol.
Talaga naman, hindi pa naman.
Uh, medyo uh, pahinga lang muna kami ng onti at mamaya uh, mag uh, shoot na kami ng aming uh, pinaka-content ngayong uh, araw na to.
Oo, kasi baka mahalaga yan.
Kanina stretching stretching muna at uh, nag-practice nga ng mga ma- pangmalulupitang uh, banatan at bitawan, mga malulupit na moves.
Dala, dala.
Ayan, pang uh, uh, content natin yan.
Solid Ano to eh. Ang dami mo palang ano.
Pag gumawa tayo ng mga short uh, film, mga banatan, ganyan, mga bakbakan,
Laki na yun, thirty.
Meron ako sunod na
suntukan, bugbugan, barilan, yan kung ano-ano.
schedule lang.
Saan banda?
<clears throat> Ayan, abangan nyo yung aming uh, content ngayon na uh, ilalabas, i-upload namin sa aming uh, uh, F B page, uh, San Joseño Vloggers.
Sa film natin, natin, astig dating na pinaka-big boss natin.
Ayan, paki-search nyo po kami at uh, paki-follow na rin po
Nakakuha ka.
Doka!
sa aming uh, page, San Joseño Vloggers.
Kaya ka may
Ayan po.
Ibaba ang kontrabanda!
Siya yung leader ng sindikato.
Kaya nga.
Pero ikaw yung pinaka-boss, madam.
Ay, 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 ay.
Mayora.
<laughs> Pare, paano yun, Buloy?
Ako day.
<laughs> Ako dahil.
Wag ka.
May karakter-karakter naman yan, may...
<laughs> Huwag ka.
Pero alam mo yan?
Oo.
<laughs>
Naubos yung isang...
Ayun.
Yeah! May pinapat tong gain ko nga
Oh yeah.
Yeah.
Pagising.
Ay, hindi mo na nakita tuloy. Oh yeah!
Parang naunat lahat ng mga...
So rehearsal muna. Okay, tungtong balikat. Down.
Ha? Ha?
Down pang on guard. So eto yung suntok. Umi-straight ka, Boss Yonab. Umi-straight. Sung, walop. Two.
Walo.
Oh, walop. Two.
Hindi, ibaba mo muna yan.
Oo, oh, baba. Straight. Pag sabay, wawalo pa. Okay, okay, okay. Okay.
Straight.
Pak, baba, baba.
Boom, walo, hakbangin pa.
Pang.
Kasabay uppercut ako.
Oo.
Hindi, ganito. Ras, eh, magkuhan ka, mag
Ganito.
Adjust ako, adjust ako.
Straight.
atras-atras ka kasi magdidikit kayo eh.
Straight. Boom, dito ko, walop.
Ayun.
Magdidikit kayo eh, ayan.
Boom. Tapos ito, one.
Boom.
Boom. Tignan yung babagsakan na. Alright, so dito lang siguro yung start.
Atras ka ng konti kasi magdidikit kayo eh.
Okay. Okay, okay.
On guard. One. Zoom, walop. Boom.
Pa.
Boom.
Yan, yan, yan. Hanap ka ng babagsakan.
Okay, ganun ha.
Galing.
Ano yun?
In three, two, one, action!
Wala ako dyan, video lang.
Action!
Matagal ako na nahimik. Matagal na ako nagtimpi at nagsawalang kibo. Pero sa pagkakataon na to, hindi mo na ako pwedeng abusuin!
Oy! Galing! Nice, nice.
Ala, hangover na!
<laughs> Over na.
Hangover na!
Magaling, magaling, mga tol.
Wala nang bangunan.
Pak, kayo mag-cue ng action. Cue nyo ako may action.
Matagal ako nagtimpe.
Sabi nyo action.
Nanahimik.
<laughs> Action!
Matagal ako nagtimpi. Nagsawalang kibo. Nanahimik. Pero sa pagkakataon na to, hindi mo na ako pwedeng abusuin! Hey! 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 Ah! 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 Ganun lang. Next.
Dali.
Ganun lang ha.
One!
Action!
Action!
Matagal ako na nahimik at nagtimpe. Pero sa pagkakataon na to, hindi na muna ako pwedeng abusuhin.
Walo. Hua! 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 Hua!
Galing, galing. Galing na.
Action!
Matagal na akong nagtimpi. Nagsawalang bahala, nanahimik. Pero sa pagkakataong to, hindi mo na ako pwedeng abusuhin!
Hey! Hey! Hua! Hui! Boom!
Tagal ako nagtimpi. Tagal akong nanahimik. Nagsawalang kibo. Pero ngayon, di mo na ako pwedeng abusuin.
Hey! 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 Hua! Hey! Boom!
three, two, one, action!
Matagal ako nagtimpi, nanahimik, nagsawalang kibo. Pero sa ngayon, di ko na palalagpasin to.
Hey! Hey! Ah! Hey! Boom!
Oy, aye! Dali! <laughs>
Ang tagal ko na nahimik at nagtimpe. Kapag kakataon na to, di mo na ako pwede abusuin.
Ayos, galing.
<laughs>
Good job. Oh, B-boy, one take lang sa'yo.
Sabay baril eh, no?
May tsura ka.
Aye. <laughs> Aye.
Iba talaga pag gwapo yung gumanap eh. May tsura eh.
Woo!
Lang yung walang cut.
Dali.
Kasi para si cut yun ah.
Okay guys, ayan na itong uh, video na to, uh, naipakita ko kahit papano sa inyo. Sa aming uh, mga ginawang uh, moves, ayan, mga pangmalupitang uh, mga galawan sa mga bugbugan, suntukan, banatan na mga tawag dito.
Yung bagsak eh.
Diyan, isa pa si Papa Jassel.
Mga na mga linyada na aming gagawin yan sa aming mga content na mga short film.
Kasi hindi.
Okay, in three, two, one, action!
Hoy! Matagal ako nagtimpe, nanahimik at walang kibo. Pero sa pagkakataong ito, bawal mo na ako abusuin!
Hey!
Oy! <laughs>
Kunin natin. Uy, kunin na pala si Bana sa ano ah.
Yan.
Si Ipon, invite natin.
Sisikat talaga yung ano natin ng mabilis, yung page natin. <laughs>
Hindi, pag may short film kasi malaking bagay yun. Parang seryoso ako sa tatawagin mo ako.
Derek, wala ka ba mga wala kang mga barilon?
Ando ka pre.
Meron peke, yung ano lang, parang laruan lang na pwede na, pero, pero pwede siyang gamitin na pang pang ano-ano natin.
Ang kapo-comedy lang.
Hmm. Hmm.
Ano tol?
Eh, hoy, wag. Pagalit ka, Papa.
Mang ano muna? Ano ba ang tawag nito?
Isip, isip ka muna.
Ba nag-iisip?
Tamang isip-isip lang muna kami ng aming mga codename, plaka, na mas mabilis makilala ng aming mga viewers.
Oo. Tapos, uh, habang nag-iisip ka, for example, search ka, search mo yung naisip mo sa Facebook. Tignan mo muna kung may kapangalan.
Yun nga, no?
Tulad ng kay Rusty, una niyang ginawa sa Kalam T V. O, nag-search kami sa Kalam, ang dami, puking ina.
Dami.
Dahil lumabas.
Ang ginawa niyang Rusty sa Kalam.
Hmm, parang inano ko na lang. Solo ko.
Hmm.
Maganda kasi walang kapangalan.
Oo. Tatalibon!
Kakakalibot yun eh.
Tatalibog ba?
Sa'yo nine cents yan ba yun? nine cents?
<laughs> Idol, ito na yung uh, pinaka huling uh, update natin. Ayan, uh, natapos na kami sa aming uh, pag-practice uh, at uh, pag-shoot din ng uh, Panibagong uh, content, ay nag-aral muna kami para naman ang sa ganun ay hindi tayo mangangapa sa ating uh, next uh, video at uh, sa ating uh, next content na gagawin. Ayan, sobrang uh, ang laking uh, tulong at sobrang makakatulong ito sa amin na ayan, uh, bali uh, yun nga, uh, tinuruan kami ni Derek ng mga pangmalupitan at pangmalakasang uh, mga moves at mga uh, linyada na magagamit namin sa aming uh, mga next shoot pag uh, kunwaring ang mga ang mga content ay uh, mga short uh, movie na may mga bakbakan at mga suntukan, mga barilan, kung ano-ano pa. Sobrang magagamit at makakatulong at mas uh, mapapaganda yung ating uh, video. Ayan, uh, please uh, subaybayan nyo po kami at suportahan sa aming mga ginagawang content. Uh, please po mga idol, uh, pakipollow nyo po kami sa aming uh, uh, page. Ayan, F B page, uh, San Joseño Vloggers. Ayan po. I-follow nyo po kami mga idol sa mga makakanood po ng aming mga content at video na ina-upload. Please uh, pakipollow nyo po at uh, pakishare naman po ang aming mga video. And maraming salamat po sa inyo. Uh, kita-kita po muli tayo sa aming uh, next video at sa aming uh, next content. And hanggang dito na lang po. Ayan, uh, pack out na ang lahat. Uh, kumbaga uwian na po kami ngayon. Dahil uh, hapon na rin, uh, may alas singko na. So ayan po, uh, abangan nyo po ang ating mga i-upload na panibagong uh, content. Ayan, maraming salamat po sa inyo mga idol. Uh, Team San Joseño Vloggers. Ayan, follow nyo po kami. Aye.